Lahat kayo ay nakarinig na tungkol sa oxygen at carbon dioxide. Ang oxygen ay ang ating hinihinga, ang carbon dioxide ay ang ating, ating inilalabas. Gayunpaman, may isa pang mahalagang ah, gas na tinatawag na carbon monoxide na naroroon din sa ilang mga sitwasyon sa atmosfera na nakapaligid sa atin. At kung hindi ito nabigyan ng tamang pag-aalaga, ang gas na ito na naroroon sa malaking dami ay maaaring bumara sa ating mga sistema at magdulot ng nakamamatay na mga kahihinatnan. Ang carbon monoxide ay isang napaka walang amoy, sibot na gas na walang amoy. Hindi mo rin ito mararamdaman. Maaari itong naroroon sa paligid mo, um, hindi mo nalalaman. Maaaring mangyari ang pagkalason sa carbon monoxide kung ikaw ay nagsusunog ng gasolina o anumang kahoy o uling sa isang saradong kapaligiran na may mahinang bentilasyon. Narinig mo na, maraming tao, balita tungkol sa mga taong namamatay sa kanilang sasakyan kapag umaandar sa saradong garahe. Maaaring ito ay pagkalason ng carbon di monoxide at carbon monoxide. Gayunpaman, ang carbon monoxide ay hindi madaling matukoy. Ang mga sintomas ay napakabanayad sa simula. Kung may pagkalason sa carbon monoxide, ikaw ay nasa isang maliit na siksik na silid kung saan may nasusunog na apoy at may sakit ng ulo, may bahagyang pagkahilo, may pagkabalisa, may palpitasyon, may kakulangan sa paghinga. Ito ay maagang palatandaan ng pagkalason sa carbon monoxide. At mahalaga, ang mga sintomas ay maaring mabilis na lumala. Walang oras mag-isip, bigla kang nahihilo. At kung nag-iisa ka, maaari ka lamang himatayin o mawalan ng malay. Ang hindi nagagamot na pagkalason sa carbon monoxide ay maaaring humantong sa kamatayan dahil maaari itong magpakita ng napakabilis.